So yan mga kanter, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So bali dumating na itong ating parcel. Ayan. Uh, nag-order tayo ng piston para sa ating P C P mga kanter. Ayan. So bubuksan natin. So yan mga, mga kanter. Ayan. Bali nag-order na tayo ng tatlo para mayroon tayong reserba. Yun pala yung dahilan mga kanter kung bakit uh, matigas na angatin. Tumitigas siya pag inaangat yung pump natin. Paalala lang po pala, hindi pala ako expert sa mga ganito. Bale, napapanood ko lang po sa mga tutorial. Uh, kung mayroon akong hindi alam, kasi uh, ako po'y baguhan pa lamang sa mga gantong mga gamit mga kanter. So, nanonood din po ako sa mga tutorial. So, kaya po i-upload ko rin ang video ito. Ang purpose lang po, gusto ko rin makatulong sa mga katulad din natin na may mga laruan na P C P. Kaya kung halimbawa mapadpad man sila, mapadpad man kayo mga kanter dito sa aking munting channel, at uh, may taon na itong video natin ang inyong mapapanood, so at least naman makakatulong sa inyo. So ayan mga kanter, sana makatulong sa inyo ang video ito. Yan, buksan na natin itong ating P C P. Okay. So, hunter, buksan na natin. Okay. Tanggalin nyo lang yung pin. So yan yung pin niya mga kanter. Ayan.
Yan. Tapos dito sa loob, mayroong dito, mayroong bulitas dito sa loob. Yung ayaw na matanggal. Yun. Ayan. Ingatan lang natin na mahulog ito. So, tabi muna natin. Hmm. So, mga ah, lilinisan lang natin.
Hindi ako tumigil na ako sa Kuya Bal.
Kasi itong mga kanter, nakatread ito. Yan. O, paluwagan lang natin ng konti. Medyo maluwag na rin siya kasi nung binaklas ko, hindi ko masyadong hinigpitan para hindi na rin ako mahihirapan pag halimbawa uh, dadating na itong ating in-order sa Shopee. Ayan, medyo okay na siya. Maluwag siyang baklas na. Ayun. Ayan mga kanter. Yan. Manipis na. Oh. Uh, linag, nag, tumingin ako dun sa mga o-ring ko. Linagyan ko yung mga maliliit pero hindi ka, hindi hindi pa rin pumapasok yung hangin. Siguro hindi niya kaya. Tapos madaling mapunit itong mga o-ring na linagay natin. Uh, baka sakali mamaya pagpalitan natin ng kuan bago, so magiging okay na itong pump natin. Mga hunter, tapon ko lang kasi may tubig ito. Mamaya papalitan natin ng ganito. May nahingi tayo. Yan, coolant. May sobra yung bayaw, bayaw ko na coolant. Hiningi ko sa kanya.
Tatapon ko lang yung tubig. So, tanggalin muna natin to. May mga o-ring siya dito. Ayan. Pero okay pa naman tong mga o-ring. Ayan siya mga hunter, natanggal na natin. Ayan po, papalitan natin ito ng bago. Bale, tatlo na yung kinuha natin mga hunter. Para may reserba na naman tayo. Kasing laki lang sila. Parehas, parehas na parehas. Lalagyan natin ng bale, lalagyan natin ng teflon ito kasi kung minsan uh, natatanggal siya. Pag nagtagal, tatanggal, kaya lagyan natin ng teflon. Lagay na natin. So, bale, yung susunod, lilinisan natin ito. Yan, lilinisan natin. Mm. Dumi. Ang dumi-dumi. Lilinisan lang natin. Okay. Madumi na siya mga hunter.
Mga hunter, lakas ng ulan dito sa amin. Baka sakaling titigil mamaya, mamayang gabi, para kahit papaano bukas makakapag-hunt na tayo. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-hunting. Gawa ng uh, sira itong ating pump. So ayan, lilinisan din natin ito. So, bali-balik lang natin itong spring niya mga hunter. Ayan. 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 Ayan na, balik na natin. Malinis na sa loob. Ayan. Ah, ito pala mga kanter, natatanggal din ito. Kung gusto nyong linisan dito sa loob niya, pwede. Ayan. Tatanggal. Ayun. So, lilinisan muna natin bago natin lalagyan ng coolant.
Ayun mga kanter, nawala yung o-ring niya. Bali may o-ring yan dito na maliit. Dito banda. Para hindi papasok yung lalagay natin coolant dito sa, dito sa loob. Dito sa may piston. So may, may o-ring yan dito pero wala. Uh, bali, titignan natin mamaya baka sakaling may meron pa tayong reserba. So ito mga kanter, ito. Uh, yeah. Sa loob. Marumi na rin. Lilinisan na rin natin. Ito. Ah, so yan mga kanter, may nakita tayong tanggal. Ah, nilagyan na natin ng o-ring. Ayan. Nakikita niyo. Ayan. May o-ring siya dito na maliit. So bali nilagyan natin para kung lalagyan natin ng ganito, coolant. Hindi papasok dun sa loob. Ayan mga kanter. Lalagyan natin.
So yan mga kanter, konting tips lang pala. Kapag maglalagay tayo ng coolant, uh, gagamit tayo ng ganito. Tapos lalagay natin ito dito. Uh, kung sakali baka matanggal kasi ito mga kanter, ito. Ito kasi wala siyang thread na natatanggal yan, yan, naalis. Ngayon pag linagyan natin ng coolant tapos natanggal, ay kahit papano masasalo ng kwan, ito, masasalo niya. Hindi masasayang yung coolant na ilalagay natin. So gagamit tayo ng ganyan mga kanter. Yan, konting tips lang yan mga kanter kasi nung una naglagay ako, buti tubig. Tapos natanggal dito. Natanggal. No, natapon yung tubig. Pero ngayon, coolant yung ilalagay natin. Gagamit tayo ng ganyan para kung sakali matatapon man siya, masasalo na ito. Ay mga kanter, lagyan na natin ng coolant. Yan. Bale pala mga kanter, magtitira tayo kahit mga one inch lang. Oops, napasobra yata. Bawasan natin. Dagdagan natin konti. So yan mga kanter. Ayun. So bale, ayan, kita ba? Ayan. Bale nagtira tayo ng mga one inch. Ayan, daan lang.
Tapos lalagyan natin siya ng konting langis. Ah, konti lang. So ayan. Bali, lagay na natin ito. So ayan mga hunter. Ayan. May lumalabas na ng hangin dito. Ayan. Ayan. So, bali, babalik na natin. Linisan lang natin ng konti kasi marumi. Bali, babalik na natin ito mga hunter. Babalik lang natin to. Tapos yung kanyang pin.
O, so mga hunters, mayroon tayong kwan dito. Ito. Uh, may quick fill tayo na nasira. So ang ginawa natin, wineld natin, wineld natin dito mga hunter para totally ma-close siya. Para pag ilalagay na, uh, pag ilalagay natin dito, walang lalabas na hangin. So ayan. Bale, ilalagay natin dito mga hunter para matetest natin tong pump natin kung uh, okay na ba siya. So yan mga ka-hunter. Uh, itetesting natin kung nagkakarga na ba siya. Tapos hindi na ba siya matigas na iangat. So try natin. So yan mga ka-hunter, susubukan na natin. Uh, try natin kung okay na ba siya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So yan mga ka-hunter, okay na siya. Uh, sa nine pump lang natin mga ka-hunter, yun, lumagpas na siya sa three thousand P S I. O, so yan mga ka-hunter, okay na. So solve na yung problema natin. Tapos hindi na siya matigas hatakin pataas. Ayan mga ka-hunter.